Hi guys, what's up? So for today, I actually prepared something para malinisan ko yung mga cats ko. Eto ha. Ayan. Diba? Mga cotton buds and their ear therapy for cleaning. Pang cologne nila. The wipes and for their paw. And syempre, suklayan ko sila saglit. Tapos yan, habang piniprepare ko, kanina andyan sila. Yung palakad-lakad lang. And then, nung nakita nila na mag start na, ayan na, wala na, nawala na sila. Nawala na sila. Yung isa, guys, ayan oh, natulog na. Nagtulog-tulugan kahit anong tawag. Ayan. Ha? Nagtulog-tulugan na kayo. Kasi, maglilinis kayo. Ha? Diba, guys? Ang taas pa niya, ha? Tapos, yung si Kuya Twain naman, yan. Ito yung bed namin. Ayan. Ayan. Nagtulog-tulugan na din. Kasi ayaw nilang malinisan. Oh, oh. Di ba? Oh, tulog na. Kanina pa, takbo-takbo pa. Ay, ah. <laughs> Lilinisan kita mamaya. Akala mo wala kang, ha? Wala kang puslit nga eh. Tapos, and yung isa, si Kuya Onyx. Actually, nasimulan ko na siya eh. Kaso, hindi ko mabuksan kanina yung paw butter nila. Tapos, ayan na. Wala na. Kunwari tulog na. Pero hindi yan tulog, guys. Tingnan nyo ha. Sisilipin mo. Hindi yan tulog. Oh, tignan mo. Nakamata yan. Nagtulog-tulugan lang para hindi na yan makuha kasi nalinis na yung ears niya. Pero yung paws niya, wala pang butter. Pero wala na. Ayaw na nila akong pansinin. Onyx. Onyx. Oh, di ba? Kunwari mga tulog na. Wala na, guys. Kaya, mamaya na lang. So, mamaya ko na lang gagawin kasi wala na, hindi na nila ako pinansin. So, mamaya guys, lilinisan ko na sila ulit. Okay? <laughs>